Walang mabilhan na buko, o sobrang mahal ng buko ngayon lalo't may okasyon. Huwag ma-stress, dahil gagawa tayo ng sarili nating buko.
Kaya watch mo lang ito hanggang sa dulo para hindi mo ma-miss ang mga detalye.
Para sa ating homemade buko ay napakasimple lang nito. Sa isang bowl paghaluin lang ang sumusunod, three cups of water, one cup coconut cream or coconut milk, six tablespoons of white sugar, dagdagan lang kung gusto pa ng sobrang tamis at panghuli, isang sachet ng clear gulaman. At haluin ito ng mabuti bago natin ito isalang. Lutuin ito hanggang sa kumulo, at haluin din ito paminsan-minsan para hindi mamuo.
Pwede ko bang malaman kung taga saan ang mga nanonood sa akin? E-comment mo ang iyong lugar. Maraming salamat sa suporta.
At once na ito ay kumulo na, ay agad ito isalin sa molder, at hintayin lang itong mag-firm. At kapag nag-set na ang ating buko gulaman ay ating naman itong kakadkerin. Kung wala kayong buko grater ay pwede kayong gumamit ng tansan, dapat malinis ang tansan bago gamitin, pwede din ang tinidor. Para mapadali ang pag-shred ng ating buko gulaman, ay mas mainam na ilipat sa bowl ang mga na-shred na. Ang lasa nito, para lang din siyang buko yung lasa, pero kapag nakain na, hindi siya matigas na kagaya sa natural na buko. Mas gusto ko ito kaysa totoong buko, dahil malambot lang kainin, at hindi mahihirapan si lola at lolo sa pagkain nito, at marami pa ang magagawa mo na buko, katumbas nito ang tatlong buko. At ito na ang na-shred ko na buko gulaman, hindi na tayo magpaligoy-ligoy pa at gagawa na tayo ng buko salad. Fruit cocktail drained, yung pinakamaliit na lata lang, isang bote na kaong, isang bote ng nata de coco. At haluin lang natin ito ng kaunti, kung meron pa kayong gustong ilagay ng prutas ay pwedeng pwede. Para sa creamy na buko salad, isang two hundred fifty milliliters na all-purpose cream. At kasunod nating ilagay ang isang lata ng condensed milk. Tip, kung gusto mo maiba ang nakasanayang salad ay pwede kang gumamit dito ng flavored na condensed milk, like buko pandan, ube, melon o mangga na condensed milk. At haluin na natin ito para maghalo-halo ang mga nilagay natin. Muntik ko pang makalimutan lagyan ito ng cheese, hiniwa ko lang ito ng cube, pwede ka rin mag-add dito ng raisin kung gusto mo lang naman. Haluin ito ulit at ilipat natin ito sa bowl para palamigin bago natin ito e-serve. At pwede mo rin itong pagkakakitaan. Ang presyo nito kung gagawing pambenta ay nakadepende ito kung magkano ang nagastos ninyo sa mga sangkap. Iba-iba kasi ng mga presyo ang mga ingredients na ginamit depende sa lugar kung saan ito nabili. At ito na ang ating recipe, buko gulaman salad.
So yun lang po mga kakuksina. Sana ay natulungan ko kayo sa isa na namang negosyo recipe na maliit lang ang puhunan at madali mabenta. Maraming salamat po sa panonood at kita-kits sa susunod nating pagluluto.